Ano akong handa. Susunod, di ako lalayas. <laughs> Ah, kakain, kakain mo na para mabusog ako. Sasamahan nila ako. Ah, ano yun? Ah, dupis. Dupis yan.
So, ginigisa ko muna para sa dinuguan.
Ha? Bubuan.
Oo, oh, dinuguan.
Ah, puntos eh. Gusto ko inumin eh. Tapos loto ko, pwede ko.
Oo, sasarapan ko para sa'yo.
Yung ang pinapuntos ha, huwag mo ubusin ha.
Oo.
Pasa mo sa akin ha.
Oo, bibigyan kita.
Oh, tala, talata eh.
Ano handa na mo?
Tatay, ah, nadakpis ko sila. Malaki ng dakpis ko eh. Ah, rinyo ng nadakpis ko eh. Ah, apat.
Apat na baboy?
Ito, buwan. Kabila, dupis. Ito, kabila, ah, laing.
Laing.
Ito, Vandam, ito. Ito, ayan. Ayan, ayan yung wow.
Ito, ah, ah, uh, baboy buo.
Oh, lechon.
Pulutan ko yung lechon baboy buo eh. Pulutan ko eh. Dilawin.
Miyatamis.
Hindi, dilawin to eh.
Kilawin.
Oh, dilawin.
Pero ka ba dyan?
Suka, kalamansi, sili, ah, siminta. Dati, ah, ang dami akong handa eh. Lalayas ako eh. Hindi pala, hindi ako lalayas. Marami akong pagkain dito. Oh, sayang, pagkain ko eh.
Kaya,
Bubusog ako dito eh. Dati, lala, pupunta akong um, um, Makati, Manila, Suba, wala akong kainan. Dito, bubusog ako.
ah, kaya dito na lang. Ano, ano trabaho mo dito kay Daddy Frankie?
Oh, lat. Ah, ang trabaho ko, <laughs> kan, kan tulog na lang ako.
Kain tulog.
Trabaho ko.
Mahal-mahal ni Daddy Frankie yan eh.
Sir, sandon, papasok ko sulan, membro na ako sandon. Para haran ako sulan.
Hmm.
Oh, sisinig ako, sising ko. Si Tapi Sinton eh. Si Tapi Sinton, si Tapi Sinton, di ako napuntahan eh. Dapat pupuntahan ako si Tapi Sinton eh, ay ko eh. Naluntok ako eh. Dapat po, dapat, dapat, initok ni Tapi Sinton, lalapag dyan eh. Para kikita kami dalawa eh.
Chavit Simpson?
Oh, mimiss ko na si Tapi Sinton eh.
Papasyalan ka nun, magsalita, tawagan ka.
Ah, uh, Tapi Sinton, ah, uh, punta mo dito sa bahay ni Jarangke. Ta, tas mga tao mo, dali mo. Apat na electrocten, dali mo dito. Para kikita tayo dalawa. Tatay, ah, ah, mimiss kita, Tapi Sinton. Ah, ang taga ta, ah, lito babimbo, para sa'yo yun. Tapi Sinton, ah, punta ka sa sangko. Tatay, sasama kami si, si, si Reten, dalawa kami.
Ah, ngayon ba lang yung kasal mo? Akala ko birthday mo.
Oh, palbete. Ah, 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 paligo ko na.
Pinaligo mo na. Hmm. Parang na, na naginip ka lang yata, Vandam ah.
Ha?
Na naginip ka.
Oh, madinig ako eh.
Gising ka na.
Pagkita mo yung, yung ibin mo doon.
<laughs>
Doon, kitering doon.
Ito, inayos kong taksirin ko eh.
Inaayos na.
Ay, papakita ng kita rin mo.
Oo, kitering mo.
Talagang ano ah. Pinaghandaan mo to, Vandam ah.
Ito ko yun eh. Oh, inayos ko.
Wow.
Bilisan yung sasiray. Ito ko, ay kung bagbagan. Ito, mabilis.
<laughs>
Para mabilis ang tatan ko. Dapat yung, yung, tas yung pare ko, ah, ah, insik.
In-check.
Insik yung pare galing China. Oh. Ayaw, ayaw kong, pa, ayaw kong paring Pilipino.
Ano sa... An,
Ito ko yung pare insik galing China.
in-check galing China. Bakit ay?
Ha?
Galing ka rin ba doon?
Ha?
China? Galing ka rin China?
Kasi yung, yung kaibigan ko yung China presidente, apatawag ako sa China eh.
Hmm.
Bibigyan akong pera ng China eh. Tapos, tapos may pera na ako sa China, balik ako dito sa China. Oh.
Anong sikreto mo, Vandam? Bakit ano, kakasal ka ngayon?
Para, para, para lahat, lahat eh, tutuwa sa akin.
Hmm.
Oh.
Nagpaalam ka na ba kay ano, kay, kay nanay, kay nang kasal mo? Nay, ngayon, ngayon daw kasal niya, nay, kay Lisel.
Na yun, na yun tatanang present.
Naimbitahan ka? Nain, naimbitahan po kaya?
Oh. Ah. Oh.
<laughs>
Na yun. Tatiring.
Hindi mo pala pinaalam sa nanay, paano kayo kakasal?
Ah, di, ah, si Rete, alim mo kami, ah, ah, Iraq.
Sinabi mo ngayon kang ikakasal, bakit hindi mo sinabi sa akin?
Para, para mabilis.
Gay, ganon.
Ah, sige yun.
Loko ka talaga, hindi mo pala pinaalam sa nanay.
Hindi mo pinaalam sa akin. Ba,
Bandam, gising na.
Oh. Ah, ah, tulog ako, matapang tulog ko. Nadini, nadinitan ko si Reten.
Oh, si Lisel?
Oh.
Anong ah, panaginip mo kay Lisel?
Ah, <laughs> uh, kami dalawa eh, dito ko, wala wala ta, wala wala ta at at sa akin eh. Marami akong handa.
Talaga?
Oh. Kasi Reten, binyagan ko.
Nabinyagan mo agad.
Oh, oh, alimon.
Saan kayo nag-honeymoon?
Ah, Pakistan, pati Iraq, pati Iran.
<laughs>
Ah, U S, London, pati
Sino, sinong ninong mo? Ninang
yung ninong ko, si Donald Trump, ninong ko.
Donald Trump?
Oh, tapos yung, yung tito ko, yung Korea Presidente, si <laughs> si Chinchon Jiangyong.
Mm.
Ah, masarap ang dinig ko, si Reten, ilab ang puso ko. Doon, sa akin na si Reten. Kasi wala ka dito si ah, Sabani Durante sa akin na. Doon, sa akin na si Reten. Oh, sa sulo ko, dati wala ka eh.